Kulay yung ano kasi since walang Kim na magpe-perform o walang surprise dahil magkakaroon lalo ng kulay dun sa issue ng ano, ng hiwalayan.
Ay, <laughs> we don't, hindi kasi namin dinudwell yung mga issues eh. We don't really focus on that. Hindi naman po doon umiikot ang production, hindi naman po doon umiikot ang pagiging creative ko.
Oo naman, oo. But ano lang ang mensahe mo sa tao regarding dito sa binabatong issue sa'yo? Sa inyo actually.
Tungkol sa, wala naman, kasi hindi ko pa po naririnig yung issue na gano'n eh.
Sa
So, I don't really have a, wala akong reaction dun. Wala. <laughs>
Xian, last na for me, yung different path ng career niyo, kamusta yung para sa'yo yung ganong path na magkahiwalay kayo ni Kim ngayon?
Parang how are you accepting it ngayon?
Well, still the same.
Mas okey ba sa'yo yung gano'n?
It's the same. Wala naman sa mas okay. It's the <laughs> same. It's the same. Hindi siya, it's nothing, hindi naman po sa better than the other. Wala naman ganun.
Pero siyempre nami-miss mo siyang katrabaho.
Of course, oo naman. But, di ba, getting sa mga projects naman namin, it doesn't, hindi naman kailangan na, di ba, hindi naman kailangan na kami palagi ang magkasama sa trabaho. And eventually din naman, magkakaroon din naman kami ng projects eventually. And hopefully.